Hello mga idol, ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-display ng kanyang mga paninda ang aking asawa. Kaya tutok lang mga idol. Sa pagkakataong iyan ay nagsasabit na siya ng kanyang mga paninda. Mga shampoo yan mga idol ang kanyang sinasabit for today's video. Ayan, so makikita nyo naman guys kasi kakabili nga lang niya ng mga paninda ulit. Kumbaga yung mga nawala na at kunti na lang ay namili na siya. Uy, kili-kili power yan. So the best talaga tong asawa ko. Ang sipag-sipag niyan ng mga idols. At dito naman sa part na to ay gumagawa nga siya ng tag price ng kanyang mga paninda para mabilis matukoy kung magkano ang presyo ng paninda na yon. At syempre ngayon mga idol ay ididikit na niya yan doon sa mga paninda. Yan, dinidikit niya isa-isa. So inuna niya sa mga surf, ayun, sa mga panlaba. Nilalagyan niya yan mga idol para kung umalis kami ay hindi mahirapan ang nagbabantay kung magkano ang presyo ng mga items na yan. At para hindi na magtatanong sa kanya, o di ba, di na magti-text kung magkano ang presyo ng items. Kaya lahat ng items mga idol ay nilalagyan niya na nga niya ng tag price, di ba? At syempre mga idol ay chinecheck din niya ang bawat price ng item kung magkano ang bili niya. Tinitingnan niya sa resibo kasi mga idol, halos araw-araw mga idol ay nagsisitaasan din ang mga presyo ng mga bilihin. Kaya chinecheck niya mga idol kung magkano ang presyo ng bili niya. Para mga idol, tutubuan lang niya ito idol ng minsan 2 piso, 3 piso, mga ganun lang naman mga idol. Sa sobrang sipag nga ng asawa ko ay pinagpapawisan na sa dyan mga idol. Sa pagkakataong ito mga idol ay didikit na yan sa sabon na panligo Safeguard para laging mabango at malinis. Alam niyo mga idol, sa pagtitinda kailangan lang ay sipag at tiyaga. Siyempre mga idol, kung maliit lang naman ang puhunan mo para hindi ka malugi, eh iwasan mo ang magpautang ng malalaki. Kumbaga mga idol, dahil ang paikot mo lang naman ay maliit lang, so kailangan mga idol ay cash talaga mga idol yung mga mamimili sa'yo para mapaikot mo ito ng maayos mga idol yung mga paninda mo. Ito mga idol, makaka-relate talaga dito yung mga nagtitinda dyan na mga viewers natin. Kasi mga idol, kung maliit lang naman talaga ang puhunan mo, ang hirap po niyan idol pa ikutin, lalong lalo na pag wala kang pang support or extra na ano, halimbawa wala kang trabaho, so ito lang ang inaasahan mo, so mahirap din mga idol. So ito ang tips mga idol para di ka mahirapan magpaikot ng iyong mga paninda. Mga idol, unahin mo yung mga mabibentang items, o sabihin na natin mga idol, mas damihan mo yung mga mabibentang item, kumbaga yung mga fast moving kaysa dun sa mga bihira lang hanapin or bihira lang mabenta, o di ba mga idol? Ito talaga mga idol ang the best way para mapaikot mo ng maayos ang iyong maliit na tindahan at maliit lamang ang puhunan. At syempre mga idol, wala namang masamang mangutang basta marunong lang magbayad. At syempre mga idol, kung ikaw ay nagtitinda, dapat may limit ka, so hindi ka magpapautang ng malaking amount. At syempre magpapautang ka syempre sa mga dun sa mga legit na nagbabayad talaga para mapaikot mo ulit yung tindahan mo, o di ba? So ayun na nga mga idol, ang daming pinamili ng asawa ko. Mayroong pansit canton, mga dilata, mga sabon at mga chichirya at iba pa. So nakaubos siya mga idol ng 9,000 para sa kanyang pag-grocery or pag-refill ng kanyang mga stocks dito sa aming maliit na tindahan mga idol. At syempre mga idol, ito mga pinamili niya ay fast moving po sa amin mga idol. Kumbaga ito po yung mga talagang mabenta po sa amin mga idol na talagang nauubusan kami mga idol. O di ba? Sa pagkakataong ito mga idol ay nakikita ko mukhang pagod na ang aking asawa. Kaya ngayon kakantahan muna natin siya idol para ganahan naman. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamos doon. Ikot ng mundo ay hindi laging pighatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Yeah. <laughs> O, di ba mga idol? Ang galing ko kumanta. Sa pagkakataong ito mga idol ay didisplay na nga niya ang kanya mga dilatas. O di ba mga idol, mga sardinas, tuna at iba pa mga idol. Kasi yan idol, mga mabenta rin yan sa amin mga idol, yung mga sardinas, di ba pambansang ulam na rin yan mga idol. Sa pagkakataong ito mga idol ay dito naman siya sa mga candy. So dinidisplay niya idol sa lagayan ng stick. Oo, di ba idol, yung lagayan ng stick o ay napapakinabangan natin, pwedeng lagyan ng mga candy yan at kung ano-ano pa mga idol. Kaya kung kayo idol ay nagtitinda ng stick o ayan, itabi nyo yung mga lagayan idol kasi pwede nyo paglagyan niya ng mga candies at iba pang mga paninda nyo. Itong mga candies mga idol ay mabenta ito mga idol sa mga bagets nating customer, sa mga batang customer natin mga idol. Ito namang stick o mga idol ay tatanggalan lang niya ng tape para mabilis buksan, o di ba, kasi i-display na rin namin mga idol. Dumako naman tayo dito mga idol sa pagdi-display ng mga chicherya. So malalaking chicherya po yan mga idol ang di-display niya dyan sa maliit na aming lagayan. Kasi ang mga maliliit na chicherya, ayan, sinasabit niya yan idol. May sabitan kami sa mga maliliit na chicheryas. Itong mga chicherya mga idol ay mabenta rin po ito dito sa amin. Pwede kasi ito mga idol pang himagas, pang pulutan, or pang snacks, pang merienda mga idol. Dito naman tayo dumako mga idol sa maliliit na chichirya. Ayan, binubutasan niya mga idol at sinasabit. So may sarili kaming sabitan mga idol ng maliliit na chichirya para madaling makita mga idol. Ayan, so busy-busy pa rin siya sa pagbubutas at pagsasabit ng maliliit na mga chichirya. At syempre mga idol ay nilalagyan niya rin yan ng presyo or ng tag price para hindi mahirapan ang aming maging tindera pag kami ay aalis. Ang bilis niya nga mga idol maglagay ng tag price. Ano yan girl? Pakyawan ka ba girl? <laughs> Pagkatapos nga niya yan gawin mga idol ay sinabit na namin lahat ang aming mga chicheryas. Ito na mga idol ang final outlook ng ating tindahan dahil natapos na nating i-display lahat.